Hi guys! Welcome to my vlog. Ngayon po ay magigisa po ako ng gulay. Sayote at carrots po ang aking iluluto. Teternohan po natin ng piniritong hiwas at maliliit na tulingan. Ipiprito po natin. At maraming salamat kay Junjun Adventure sa pag-shoutout. Shoutout Junjun Adventure. At ngayon po, magluluto na po ako ng gulay. Tayo po muna ay maghuhugas ng mga kasangkapan. Mamaya po si Cookie, ipapag-grooming namin. Masyadong mahaba na po kasi ang kanyang mga balahibo. Tapos na po tayong maghugas ng pinggan. Hugasan po natin itong ating pagsasalangan ng bigas. Magsasaing po muna ako para po sa tanghalian. Bago po kami umalis mamaya para po paggupitan si Cookie, kakain po muna kami. Pag po kami nagsasaing, ayaw po ng asawa ko ng malata. Gusto niya po yung tukod sa ano, sa bigas yung tubig po. Yan, nakasalang na po ang ating sinaing.
Magmamerienda po muna tayo bago po tayo magluto ng ulam. Kain po, monay peanut. Oh, bawal na ito. Yan. Dumating na po ang aking asawa. Ang dala niya pong pang-ulam namin ay hiwas. Cookie, ano? Ready ka na ba? Ha? <laughs> Yan po si Cookie, napakagaspang ni Cookie. Cookie! Cookie? Ready ka na i-groom? Ha? Grooming ka na mamaya? Ready ka na ba? <laughs> Ano sa'yo to? May peanut to, bawal to. Oo. Dito, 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 dito. Eh, dito! Bag. Babe lang ha? Bawal to sa'yo. Mamaya, mag-groom na, na. Grooming na. Gugupitan na si Cookie. Ready na? Ready ka ng gupitan? Ready ng gupitan? Gugupitan ka mamaya? Mm. Ready ka na? Yan po guys. Nahugasan ko na po ang ating mga isda. Titimplahan ko na po ng asin.
Pagkatapos naman po, kukuha tayo ng pamintang pino. Lalagyan po natin ng pamintang pino ang ating isda. Masarap po kasi sa piniprito ang may pamintang pino. Masarap po yan. Napanood ko lang po yan sa YouTube. Nung natikman ko pong masarap, kada po ako magpiprito, lagi ko na pong nilalagyan ng pamintang pino. Try nyo po, masarap po. Malinamnam po ang lasa ng ating pinrito pagka po may pamintang pino. At ngayon guys, tapos ko na pong timplahan ang ating ipipritong mga isda. At ngayon naman po kukunin ko yung ating sayote. Babalatan ko po ang mga sayote. Tatlong sayote po ang aking iluluto. Yan guys, medyo matagal na yung sayote sa ating rep. Titingnan po natin kung meron tayong mapapakinabangan sa ating sayote. Ngayon po ay magbabalat na po tayo ng mga sayote. Lalagyan ko po ng plastic ang aking kamay gawa ng madakta po yung ating sayote. Humahawa po sa kamay pagka po walang plastic. Pag naman po nabalatan na po natin yan, tatanggalin na po natin yung plastic. Ngayon po ay tapos na po ako magbalat ng mga sayote. Sa tatlong sayote, ito lang po ang aking napakinabangan. Kaya ang gagawin ko po, lalagyan po natin ng carrots para po medyo dumami. Ito po yung isang carrot. Isasama ko na po sa ating sayote para po dumami ang ating gulay. Ngayon po ay babalatan ko na po ang ating carrot. Yan guys, tapos ko na pong balatan ng carrot. Ngayon po ay hihiwa-hiwain ko na po. Nahiwa ko na po ang ating carrots. Ngayon naman po, sayote naman po ang aking hihiwain.
Natapos ko na pong hiwain ang mga gulay. Ngayon naman po ay huhugasan ko na po. Uunahin ko pong iluto ang ating gulay. At pagkaluto po ng gulay, tsaka po ako magpiprito ng mga isda.
Nice.
Masarap po kasi sa pinritong isda ang bagong luto pag kinain po natin. Yan guys, nahugasan ko na po ang mga gulay. Ready nang magluto.
Yan guys, magluluto na po tayo ng ginisang sayote na may carrots. Ito po ang ating pansahog, giniling, nahugasan ko na po yan. At ito po ang ating mga panimpla. May aji, pamintang crack, asin. Nihiwa ko na po ang bawang sibuyas. At ito po ang ating gulay. Nahugasan ko na po. Ngayon po, ready na po tayong maggisa ng ating gulay. Nakasalang na po ang kawali. Lalagyan na po natin ng mantika. Ngayon po, ilagay na po natin ang sibuyas. At ngayon po, ilagay na rin po natin ang ating bawang. Ilagay ko na po ang bawang. Ilagay na po natin ang ating giniling. Ngayon po, lagyan na po natin ng aji. Pamintang crack. Lagyan na, lagyan natin ng asin. Asin. Gisa po natin maigi ang ating giniling. Lagay na po natin ang ating sayote at carrots. Ngayon po lalagyan po natin ng konting tubig. Konti lang po. Tatakpan po muna natin. Kumukulo na po ang ating gulay.
Ngayon po ay tikman ko po muna. Mm. Ayos lang po yung kanyang lasa. Sakto lang po sa timpla. Maya-maya po yung maluluto na po yan. At magpiprito naman po tayo ng ating isda. Balikan po natin maya-maya. Wow! Ngayon po, luto na po ang ating ginisang sayote at carrots. Ngayon naman po ay magpiprito po tayo ng isda. Ito po yung ating ipipritong isda. Yan po, naisalang ko na po ang ating hiwas. Ngayon po ay babaligtaran na po natin ang ating pinritong hiwas. Ngayon po, ihahanguin ko na po ang ating hiwas. Tulingan naman po ang ating ipiprito. Ito po yung ating pinritong ano, isda. Malapit na po tayong matapos sa pagpiprito. Yan guys, tapos na po ako magprito ng mga isda. Ngayon po ay kakain na po kami ng tanghalian. Kain po tayo. Sayote at carrots, ginisa. Yan guys, kain po tayo oh. Ginisang carrots na may sayote.
Mura ng iwas kanina.
Ay, nahulog. Ang lalaki ng isda.
Saglit lang yung iwas kanina eh.
Hmm. Hiwas na pinarito.
Pamahal na pamahal ang isda ngayon.
Mm-hmm.
Grabe.
Magkano na ang ano ngayon, bangos?
two seventy.
two seventy.
Kahapon yung Batangas, two sixty. Ay, two fifty ngayon, two sixty na. Grabe. Hmm. Sarap. At araw-araw prito basta may gulay na lagi.
Dapat ngayon sayote ko, konti lang yan ah. Niluwan ko ng carrots. Mga may tama na yung iba.
Tama ng gulay kasi lang. Kalimitan yung mga stock na hindi na naubos.
Ito lang wala nang bumili kaya tinira mo na.
Now, Philippine yan.
Oh.
Maliliit.
Pwede ba yan? Akala ko tuloy nga.
Halo. Buti sampung kilo lang nabili ko. Wala nang iba. Parang dagdag doon, wala na makuha. Pinili ko na lang.
Ito lang yung matatanda mo suka.
Ano niya na tuyo, lasa sa laman mo. Kaya sumasarap ang adobo ng manok. Pag linaga mo naman, ang tabang.
Ako ewan ko, bakit naging allergy na ako sa manok? Dati hindi naman.
Kwento nga sa akin niya, may mga turok daw kasi ng manok. Yung mga tinuturok na vitamins, hindi niya sa akin.
Ito lang, sa manok yun eh.